Senator, una lang po yung reaction po ninyo dito sa bago hong sinasabi ni Quiboloy, allegedly pinag-aagawan daw siya. Ano po ba yung next move ninyo dito sa mga bago hong pasaring niyang nilabas po?
Well, ang next move po eh, these days sinaserve na po ng Senate o SAA yung subpoena. At kaya inuudyok ko talaga si Apollo Quiboloy na humarap na sa Senado upang sagutin yung mga seryosong alegasyon laban sa kanya.
Ma'am, hindi niyo ba hihilingin na magkakaroon ng whole departure kasi yung parang,
Well, ang naihingi na po namin sa Bureau of Immigration ay yung Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO na nilinaw po ng BI sa bisa niyan, hindi nila mapipigilang umalis si Quiboloy kung sakali. Pero at least dahil may ILBO at lalo na't dahil may subpoena ang Senate, ay siguro naman dagdag na pangungumbinse o pag-oobliga kay Quiboloy na humarap na po sa aming komite.
Ma'am, may mga accusations siya, the President and the First Lady conniving with the US at mayroon na raw siyang bounty, $2 million or 100 million pesos para makuha siya, either assassinate or eliminate or something like that.
Eh sabi ko nga kay Quiboloy, wag siyang pa-victim. Ang hinihingi lang naman sa kanya ay humarap sa mga legal na proseso kasama na po yung Senate investigation.
So ano ito, ma'am? Parang drama lang yan.
Ewan ko kung ano yan, pero hindi yan ang hinihingi ng Senado sa kanya at hindi yan ang obligasyon niya sa mga victim survivors. Ang tamang dapat niyang gawin ay humarap at sumagot.